Yun mismo ang nasa talata.
Pakahulugan mo yan eh! Yung talata, tinatanong ko sa'yo. Aminin mo kung di mo kaya.
Sige, patunayan mo.
Mo, Mister Moderator, pwede ba kayong bumasa?
Okay.
Pwede kayong bumasa? Tapos na ang diskusyon pag nabasa mo ito.
Mali yan, mali ang ugali mo na yan, Brad. Marami kang dadalhin sa impyerno sa ginagawa mo sa Biblia.
Hindi mo ko maloloko.
Hanggang buhay ako, hindi ka uubra, tandaan mo.
Sabi ko na sa'yo, ang pinag-uusapan dito, kaluluwa! Kaluluwa ang pinag-uusapan dito.
Sinasadya
Mong mali, sinasadya mo, talagang garapal ka. Sana maunawaan nyo! May mga manluloko sa Pilipinas!
Mister Moderator, nag-aamon po siya ng showdown.
Maraming manluloko! Ang ibinigay ba dyan yung pangalan o yung tao?
Wala ka respeto sa Diyos, wala ka pa respeto sa sarili mo.
Sana maunawaan nyo kung bakit nagagalit ako sa mga tarantadong pastor sa panahon ito.
Kung mapatunayan ko sa'yo ngayon na nagsisinungaling ka sa ganito karaming tao, tatanggapin mo manluloko ka? Tatanggapin mo manluloko ka?
Hindi po ako nag...
Tatanggapin mo, manloloko ka! Talo ka na, talo ka na sa'yo kung nasa talata o wala.
Tatanggapin mo.
Nasa talata, yun ang kahulugan.
Basahin mo! Pag nabasa mo, talo na ako! Pag nabasa mo!
Paririnig natin muli ang tinig ni Ginoong kaibigan nating sinasagot sa ating panahong ito at uh, pakinggan niyo ang kanya sinasabi para ating itong maipagpatuloy na uh, sagutin. Narito po siya.
Mister S, ipaaalam ko sa iyo na ang ministry ito at ang mangangaral na ito ay tatayo sa lahat ng klaseng issue. Spiritual, doctrinal, ethical, legal, kahit personal. Ang buhay ko ay open book.
At hindi lamang ako willing na sa private tayo mag-discuss, kahit dito sa T V, tulad ng ginagawa natin ngayon. Piliin mo ang larangan na gusto mong puntahan natin. Sa lahat ng mga isyong yan, kahit dumating ng Panginoon, ilalaan ko ang programang ito upang ang layunin ay makapagpaliwanag sa napakaraming naka, nakikinig at nanonood sa atin. Ilalaan ko ang programang ito kung ikaw ay naririyan at tatayo ng laban sa mga kautusan ng ating Panginoon Diyos, laban sa kautusan ng mga set na mga batas ng tao o set na batas na nakagisnan na natin tulad ng ethics, tulad ng legal, tulad ng uh, doctrinal o spiritual. Kahit saan ka pa pumunta riyan. Habang ang ministry nito naririto, ito po ay gagawin na gagamitin ng Panginoon upang ang lahat ay may tuwid sa landas na gustong daanan ng Panginoon. Landas na makapagpapabanal, makapagpapatuwid at makapagpapalapit sa Kanya at sa Kanyang kalooban. Kaya
Ah, sandali kapatid na direktor. Hinamon niya tayo. Sabi niya, kaya ika, itong ministering ito, itong mangangaral na ito, eh nakahanda ikang tumayo sa anumang issue, legal, spiritual, et cetera, yung mga pinagsabi niya. Kaya ika, hinahamon kita, sabi niya, hindi lang ika sa uh, korte, kundi maging sa telebisyon. Hinahamon kita ika tungkol sa mga isyong ito. O, kinokol ko ang hamon mo, Ginoong Abuloy. Ano ang ibig mong pag-usapan natin? Sabi mo, pwede ka sa legal, pwede ka sa uh, moral, at mm, pwede ka sa spiritual issue. Ilalaan ko ika ang television program na ito. Kung gusto mo ika sa television, call Mister Abuloy. Tinatanggap ko ang hamon mo formally on the air. Oh, ang pag-usapan natin, yung aral na itinuturo mo, yan ang pinakamahalaga sa lahat eh. Gusto mo mag-usap tayo sa telebisyon? O sige, pagsamahin natin yung oras mo. One hour and a half ka, magkasunod din lang tayo eh. One hour ako, edi two hours and a half. Kumuha pa tayo ng kalahating oras. Ipakiusap natin sa management ng Channel thirteen to give us three solid hours na tayo'y mag-uusap regarding your doctrine. Patunayan mo yung iglesyang inirehistro mo sa Securities and Exchange Commission, yung iglesia mo, the executive pastor of Jesus Christ, the name above every name, Administrator Incorporated. Patunayan mong yan ang tunay na samahan sa Diyos. Tutol ako sa demonyo ang samahang yan, ayon sa Biblia. O sige, o, patutunayan, patunayan mo namang mali itong aming samahan. O, patunayan mo na itong aming samahan ang mali at sa demonyo. Dalawang bagay lang naman niya. Pag hindi ka sa Diyos, sa demonyo ka. Kaya, tutol ako sa samahan mo, sa itinayo mong samahan, pati sa mga bylaws mo, pati yung sa mga itinuturo mong aral, tutol ako, patutunayan ko, hindi sa Diyos yan, sa demonyo yan. O yan, yan ang aking pinopropose na, na uh, theme sa'yo. Kaya isama mo na kung ano gusto mong isama sa pag sa stand mo. Kung gusto mo i-touch pati uh, ethical, pati pati spiritual, pati moral issue, pati legal issue sa panahon ng ating diskusyon. O sige, pag-usapan natin lahat yan kung gusto mo. Hindi ako naka, natatakot na harapin sa'yo yan. O, patunayan mo naman yung aming samahan ay mali, ang mangangaral na ito'y nang nandadaya, patunayan mo. Pero ako, patutunayan ko, ayon sa Biblia, yung itinayo mong samahan, especially so that you have converted it from a religious society into a corporation soul, patutunayan ko, hindi sa Diyos yan samahan na yan. Ang lahat ng mapapasok dyan, impyerno ang destino pag hindi kayo lumayas dyan. Yan, patutunayan ko. I'm calling your hamon. Sige. Hinamon mo ako eh. Di ba mga kababayan? Hinamon, na, narinig nyo kanina. Kahit saan daw, nakahanda raw siyang manindigan. O, kahit daw sa telebisyon. Ayan. Call ako dyan. Maganda yung manindigan tayo sa telebisyon. Payag ako dyan, mga kababayan. Payag ako dyan. Payag na payag ako dyan. Hinamon mo rin lang ako, inuulit ko. Tinatanggap ko ang hamon mo. Patunayan mo itong iyong samahan na ang pangalan ay The Executive Pastor of Jesus Christ. The name above every name, Administrator Incorporated, patunayan mong sa Diyos yan. Tutol ako. Patutunayan ko, hindi samahang sa Diyos yan. Samahan yan na hindi sa Diyos. Patutunayan ko yan. Yan ang aking masasabi.
Sir, we will continue on. This is a text from Pampanga. Good evening, Pastor. Gusto lang Gusto ko lang pong malaman kung bakit ayaw niyo pong lumaban ng debate kay Eli Soriano para naman po malaman niya ang kayabangan niya at mapahiya siya sa kanyang mga inaakay ng mga kaluluwa. Salamat po.
Uh, swerte siya sapagkat wala na tayo sa church age. Uh, hindi natin, ang katotohanan ngayon nabuo na. So, uh, hindi na, hindi na estilo ng Diyos yung mga debate-debate. Wala na yun ngayon.
Hindi lamang ako willing na sa private tayo mag-discuss, kahit dito sa T V, tulad ng ginagawa natin ngayon. Piliin mo ang larangan na gusto mong puntahan natin. Sa lahat ng mga isyong yan, kahit dumating ng Panginoon, ilalaan ko ang programang ito upang ang layunin ay makapagpaliwanag sa napakaraming naka, nakikinig at nanonood sa atin. Ilalaan ko ang programang ito kung ikaw ay naririyan at tatayo ng laban sa mga kautusan ng ating Panginoon Diyos, laban sa kautusan ng mga set na mga batas ng tao o set na batas na nakagisnan na natin tulad ng ethics, tulad ng legal, tulad ng uh, doctrinal o spiritual. Kahit saan ka pa pumunta riyan.
Kaya yung debate-debateng yan, kalokohan yan.
Kalokohan yan. Kaya yung pagdidebate na puro Biblia ang ginagamit, kalokohan yan. Kalokohan, kahangalan at kabuktutan yan. Sinabi ng Bible, iwasan ninyo yan. Sapagkat yan ay nagbubunga lamang ng alitan at yan ay walang kabuluhan.